Ang karugtong ng unang kwento.
Hi! Sobrang nakakapagod ang araw na ito at inabot na ako ng gabi, matutulog muna ako at bukas na ako gagawa.
Sa pagod ng lalaki ay nakatulog siya ng mahimbing at biglang
Ah! Inabot na ako ng umaga. Ang hirap pasukin ng bahay ng lalaking ito. Babalikan ko siya.
Hi! Ang sama naman ng panaginip ko kagabi. Parang totoong-totoo, sa susunod hindi muna ako magpapakapagod ng husto. Hi! Makapag-almusal na nga't mag-aararo pa ako ng lupa.
Tao po, tao po, tao po.
Ay, si Pinsan. Halika. Anong sadya mo, Pinsan? Halika, pasok at mag-almusal tayo, Pinsan.
Pinsan, hindi na. Ang sadya ko rito sa'yo ay magtatanong lang sana ako kung may nagawi bang tao rito lito. Nawawala siya. 2 araw na ang nakakalipas, pinsan.
Nako! Pinsan, wala. Nang magpunta ako sa gubat para kumuha ng mga panggatong, may narinig ako na kakaibang tunog. Marahil ay guni-guni kulang yon, pero ang lalaking sinasabi mo, pinsan, ay sadyang wala. Baka napagawi lang sa mga kapitbahay natin. At hindi lang talaga siya nakauwi. Sige, kapag nakita ko ay sasabihin ko, kaagad sa'yo, pinsan. Hindi ka na talaga mag-aalmusal, pinsan?
Nako! Hindi na, pinsan. At sumaglit lang ako sa'yo ng sandali dahil inutos lang sa akin ni Itay na puntahan ka't baka ay napansin nyo. Mag-iingat ka, pinsan, lalo't bago ka pa lang dito sa lugar natin dahil may bali-balita na may gumagalang aswang sa lugar natin at sadyang mapanakit at nanghahagad ng tao.
Totoo, pinsan? Sige, sige, mag-iingat ka rin. At ako'y maggagayak na din at marami pang gawain.
Na ang babae, ngunit napapaisip siya sa sinabi ng kanyang pinsan na may pag-aalala sa mga narinig niya ng araw na siya'y kumuha ng kahoy sa gubat. Ang lalaki ay umalis at pumunta sa sakahang lupa upang isaka at siya'y makapagtanim dito.
Ipagpapatuloy.